Makintab na. Ngayon, magpapalit na tayo dyan ng mga kalawang. Sisimulan na natin. Hindi naman natin ito matatapos ngayong gabi pa bukas. So ayan, lumantad na lahat ng kinalawang dyan. Isa-isahin talaga natin, no. Ayan, no. Dami kinalawang. Hanggang dito. Hindi lang halata, pero pag sinilip mo ng ganoon, point, ayan o, kitang kita. Ayun, no. So hindi lang halata, pero pag ginanon mo, grabe kalawang. So pag-usapan natin to kasi itong amplifier na to ay walang relay protection, pero bagong bago lang to. Ito ay Joson na js-1010b. Kaya pag-usapan natin section by section kasi wala tayong nakitang relay. So mga boss, dati mga amplifier din naman talaga na na walang relay. Yung mga quasi type, yung mga mababang watts, wala talagang relay yan. Ito naman ay sakto lang din. Ang supply din naman niya ay 33, yan oh. Titingnan natin sa 33 volts, ayan oh, kitang kita. So bakit wala siyang relay? Pag-usapan natin. <laughs> Yan. Inisa-isa ko, although mga boss ako hindi ako 100% sakto sa sasabihin ko kasi ngayon lang din ako naka-repair nito. Ngayon, may mga expert technician dyan o electronics technician, mga amplifier designer na viewers ko, pati ako, paki-enlighten na lang mga boss. Kasi baka mamaya maling terminology yung babanggitin ko. Maganda yung magkalinawan tayo para sa kapakanan din natin lahat sa mga viewers natin. So, gawin natin dito, bakit wala siyang relay protection na dapat mas advanced na nga ngayon kasi ano, 'di ba, mga bagong labas. Meron at meron dapat 'yan. Dati kasi wala talaga. Kaya pag pinower on mo yung amplifier, kumakalabog, tug, gumaganon, 'di ba? Gumaganon, kumakalabog. Kaya na imbento yung ano, relay. Para din pag nagka-DC out yung amplifier, magka-cut siya, 'di ba? O may short yung speaker, magka-cut din yung relay o pipitik yung relay. Yun ang pinakatrabaho niya. Pero dito, bakit hindi nila nilagyan? Bakit walang relay protection yung Joson 1010B? Yan. So isa-isahin muna natin. Itong part na to ay input section. Yan, sa input. Yan. Ito naman ay amplifier section niya. Yan, yung isang channel. Ito yung pinaka-bias spreader transistor, driver transistor niya. Tapos ito differential. Ito naman yung pinaka-bus. Ganon din dito sa kabila. Yan. Tapos ito naman capacitor niya. Yan, kabilaan. Rectifier diode bridge, 8 ampere.
Emitter resistor. Then dito naman ay power supply section. Yan, power supply. Ito naman ay regulator 7812, 785. Malamang yan para dito yan, yung 5 volts na yan para dito sa USB MP3 Bluetooth na input niya. Tapos fuse, yan, ako, isa naman sa napaka-unsafety nito kasi dikit na dikit yung ano eh, yung pagitan ng fuse. So yung design niya dito, parang ako lang ha, personal opinion ko to. Parang hindi ako agree na ganito ka dikit yung pinaka ano niya. Mamaya magkaroon ng ano diyan, corrosion or ano, delikado. So dalawa yung supply na yan, 78. Ayusin natin. 7812, itong kabila naman ay 7912. Papunta yan dito sa output niya na 12 positive, 12 negative. Ayan, ano ba yung camera ko? Oh. Ayan. Saan yan papunta? Para yan sa supply ng mga GRC 4558 yan dito. Yan. So meron pa ditong isang section na napansin ko. Ito, merong transistor dito. Tapos ito. Itong part na to, walang kinalaman yan sa <laughs> hindi, sa traditional. So usisain muna natin para saan ba itong lima sa 2, 3, 4, 5 plus itong apat na dito. Para saan ba yan? So inusisa natin base sa pagkakaintindi ko nung binasa ko tong schematics niya o yung diagram niya or yung circuit niya, itong dalawang transistor ay 551 ata yan eh. Tama ba? Ayan, 551. Ganon din tong isa. Yan. 2 in 5, 55, 51. Yan ay mapapansin nyo, meron siyang resistor papunta sa output ng speaker. Ganon din to. Tapos yung pinaka, ano niya, resistor ba to o jumper? So jumper ata yan mga boss. Ayan, jumper nga. Yan, jumper yan papunta sa speaker. Ganon din ito. Tapos may isang connection yan, itong pinaka base naman niya. Ayan o. Yung gitna kasi ng 551 ay base. Yung base niya ay papunta dito sa emitter. Yan, sa emitter. Yan, ito, takbo yan dito. May resistor yan, emitter. Yan. Ito ay, kung hindi ako nagkakamali, ito ay OCP mga boss. Yan, OCP yan. Tapos, saan ba takbo niyan? Itong dalawa. So, ganito ang dalawa. Ito yung pinaka-out niya. Dalawa. So, papunta sila dito. Yan. Dito sa transistor na to. Yan. Pak. So, ibig sabihin, Itong OCP ay andito pa rin. Pero dapat merong relay kasi dapat ito ay tatakbo yan dito. Yan. Resistor o kaya diode 4148. Ayan. Usually, papunta na yan sa relay. Sa relay, papunta yan sa relay. Papaliwanag ko mamaya, kukuha tayo ng board ng 502. So, imbis na papunta siya sa relay section, ang takbo niya papunta din sa isa pang transistor. Ayan. Ayan. So, anong transistor to? 9015. Ayan. So, 9015. Tama. Tapos, ang takbo naman yan ay, yung base naman yan, ay hindi, mali, mali. Tama, papunta dito, tapos base, yan. Tapos ito naman yung ano niya, ground, tapos ito naman yung emitter niya. Emitter ba o collector? Check na lang natin sa Google, ilagay natin dyan. Papunta dito. Ayan o, tatakbo dito. Ayan. Resistor, papunta sa transistor na to na dalawa. Tapos yung out naman ng dalawang yan, kung susuriin mo, ay, di ba ito yung galing dito sa 9015. Itong dalawang transistor niyan ay malamang 9014 o 5501. So 9014 nga. Yan, 9014 at saka 5501. Okay, so parang lumalabas, kaparehas lang sa relay section. Pero, imbis na sa relay, mag-trigger siya na mag-cut yung linya. Kasi ito, tingnan yung output ng speaker. Diretso yan sa pinaka-emitter ng transistor. Okay. Para sa akin, hindi ko lang alam ha, sa mga expert kung mas safe ba to sa may relay or mas safe ito. So, yung output niya na ito. Tatakbo yan dito, yan. Papunta dito. Kuha nga tayo ng panturo kasi malamang maduduling yung viewers natin dyan eh. Malikot na nga yung kamay ko. So, ito yung pinaka-output ng transistor na yan. So, pag may na-detect siya dyan na DC, DC sa linya, ito yung magti-trigger o pinaka-protection circuit na rin niya. At the same time, siguro mga boss, muting. Muting at saka protection circuit. Ayan. Okay, yan. Tatakbo yan dito. Papunta dito. Susundan mo lang. So, ganun ang pagbaybay ng ano. Papunta dito. Tapos pagdating dito, masilaw. Ayusin natin.
Papunta dito yan. So pagdating dito, may dalawang resistor dyan. Ito, saka ito, papunta din naman sa base nito. Sa base na yan. Tapos kung susuriin mo yan, papunta yan sa negative feedback ng differential. So from dito, ayan o. Yan. Ganon din sa kabila, kabilaan. So madaling sabi mga boss, ay protection circuit pa rin ito. Itong part na to, ituro na natin. Itong part na to, tsaka ito. Ang mangyari kasi dyan, parang ihambing natin sa mga power amp na may soft start. Parang ganon din dito. So pag inon mo siya, yung amplifier, kasi wala siyang relay, dapat kakalabog yung ano, kakalabog yung speaker. So dahil meron siyang ganito, ang mangyari, tahimik pa rin mga boss kasi sa unang bugso, magmo-mute agad siya. Tapos saka na lang siya magsi-switch on para gumana na. So pag may sira to, ganon din ang mangyari dyan. So saan ang merong design na ganito, yung circuit na ganito? Saan ang merong circuit na ganito na design? Sa mga car amplifier mga boss. Yung mga car amplifier na class EB, hindi ko pa alam sa mga class D kasi hindi pa ako nakabukas. Pero yung mga nagawa ko dati na B12, X12, yung mga class EB na amplifier, meron laging ganito na design. Na pag inon nyo, di ba, pag naka-on doon, so hindi naman kumakalabog yung speaker. Meron ganito. Yan, protection circuit pa rin yan. Pero hindi ko lang alam, mas maganda ba to or mas maganda yung may relay? Yan, mahaba yung video natin mga boss. At i-upload na lang natin to ng hiwalay para hindi makasagabal sa ano, sa ano tawag dito. Ano ba? Tama, para ma-promote ko na rin yung social, <laughs> yung iba kong Facebook page, o iba kong YouTube channel. Upload natin ng hiwalay. So ibig sabihin, dahil wala siyang relay section, hindi pa rin totally na wala siyang protection. So kung may DC out dyan, magti-trigger pa rin dito sa transistor, magka-cut siya para masuppress yung DC out niya. Ang problema lang mga boss, yung emitter kasi supply at saka yung collector ay supply, yung emitter ay output. Pag nag-short pa rin yung transistor dyan, sa tingin ko hindi makakatulong. <laughs> Ito hula ko lang mga boss ha. Halimbawa, Halimbawa, nasira yung power transistor, ito yung supply niya. Ito yung supply nila. Yung collector kasi ng mga power transistor ay galing yan dito sa main voltage or main supply niya. So kung mag-short yung emitter na which is yung emitter naman niya ay yung speaker output na, pag nag-short itong dalawa, wala rin magagawa ito sa tingin ko. <laughs> Hindi talaga niya matutulungan. Pag ang sira ganon. Sa iba siguro malfunction na nagdi-DC out or tawag dito, abnormal yung biasing, abnormal yung DC offset, pwede siguro nagpo-protect siya. Pero pag nag-short yung transistor, walang magagawa to. <laughs> Pag nakakabit yung speaker mo, pwedeng masunog pa rin. Kasi iba pa rin yung relay, kasi yung relay magka-cut talaga. Hihiwalay talaga. <laughs> Sa tingin ko lang ha, o sa mga maraming beses na nakagawa ng ganito, comment nyo na lang dyan mga boss at pag-usapan natin. Kasi ako first time ko din naka-repair nito. Totoo yan. Okay? I-upload ko to sa YouTube at saka sa Facebook. So, ang design niya nito ay hindi naman siya quasi, kundi full complementary pa rin kasi ang transistor niya nagamit ay isang A, PNP, at saka isang C, NPN. Yan, kabilaan. So, yun ang paliwanag dyan kung bakit wala siyang relay, mga boss. Teka lang, kuha tayo ng isang board ng amplifier para maipakita ko sa inyo. Ayan. So, ano nangyari dito sa board ko? So, may board tayo dito. Mukhang madumi na tong board na to. Yung sinasabi ko kasing OCP, dito yan mga boss, ito yung OCP. Yan. Tapos andito yung isa, naputol na ata, wala na. Ah, ito. Ito yung OCP sa 502. Tapos yung 9050 naman ito. Tapos yung trigger naman na dalawa ito. Yan. Okay mga boss. Ay, nako nako, sumabit. So hanggang dito na lang yung paliwanag natin dito, at kung hindi accurate yung sinasabi ko, kung merong mga viewers tayo na expert or mas may alam, paki-comment na lang mga boss.